Pagkakasarin na ako, yan eh. Pagkakasarin yun <laughs> eh. Picture! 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 Drog! drop. Picture! Siyempre lalayo ako, mambabasayan si Dam eh. <laughs> Siyempre, dito picture video. Siyempre, dito picture video. Ha? <laughs> asa na cellphone mo? edema oh, mo gagawin, <laughs> <laughs> kulak mo. <laughs> <laughs> <Mag -o. laughs> oh, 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 Ah! oh, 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 <laughs> Hindi na, sige na. Sige na, sige na. Langoy na, langoy na, langoy na. Mm, Dito na tayo, dito na tayo. Natatakot dang, bang. Natatakot yung bata. Mama. Oh,

makinig ka. Oh, <laughs> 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 <mama>, mas <laughs> Ilublub mo, Ilub mo na yan. si Dang. Happy birthday! mo na yan! Ha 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 mo na yan! kainin Teka lang. O, lapag mo. Sa supa, sa supa, sa supa. Love you, love you. Love you. Di, sa supa. Bitawan mo na yung sa supa. Ayoko na lang. I love you. Si Melvin. Si Melvin. <laughs> lubog ka na, lubog. Lubog. Balik, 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 balik. Ah! <laughs> bawa baby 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 no. No. <laughs> wow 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 so, wow wow wow, so, wow. Yeah, so, yeah. laka naman pala eh hasa na si In tere no. ha ano ay lumubulubog <laughs> ka na doon <laughs> nanggigising ano ay wasunang you know, uning niya hindi hindi mahirap nang tanggalan ng ano? gusto mo eh. iwan mo na yan dito lolo pa ulit yan bukas wait ka Palik ka. Don't you dare. kung Pagpapawisa ka dyan. hindi ka. kung hindi eh kung Sige. Pingi ng advice para map mapatabayan. Tatabayan. Tatabayan. Eh, yeah, pananalig lang. Si Melvin nga tumaba eh. Oh, tumaba. Niya. Wow! wow panalig! oh, sige Pupayat. na, sige na. Kasi payat ni Rom nun. Wow! Mayat nung pumasok yung kasi payat niya yung si Rom. Oh? Uy, grabe ka naman. Kinumpara mo pa ako kay Rom. Katawa <laughs> <laughs> naman ah. Uy, kaya oh. Dati, oh. Okay. Oh, tingnan mo naman ang katawan ngayon. Tumuturtsan. Framis. Hmm? Adito ah, na, dito na, dito na, dito oh, na. Okay, ikaw na. Nandiyan pang pukupran, kay rum pa. O sige, kinindim. Grabe, grabe. Ang batikang mangdaraya. Hmm, basta <laughs> ako na lang <laughs> ko <Yeah>. lang <laughs> para <laughs> tingnan.